Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba bayaran ang ating utang sa Home Credit gamit ang GCash. Napakadali lang nito gawin, sundin lamang ang steps na ituturo ko sa inyo. Okay? Let's start! So ang unang step na gagawin ay i-open lang natin ang ating GCash app. Dito sa homepage ay hanapin lang natin ang bills. Kung wala siya dito ay i-click mo lang ang View All Services. At nandito yung bills, i-click lang natin. Hanapin lang natin ang loans. Ito siya, i-click lang natin. At dito sa search bar sa itaas, pindutin mo lang yan at i-search ang Home Credit. Ito yung Home Credit, i-click lang natin. Ngayon, ilalagay lang natin dito kung magkano yung ibabayad natin. Sa akin ay one thousand four hundred sixty-four pesos. Depende yan sa'yo kung magkano yung babayaran mo. Sa contract number naman ay ilalagay mo yung loan account number ng Home Credit mo. Ang loan account number mo ay binibigay yan ng store na pinag-utangan mo. Kung meron kang may Home Credit na app ay makikita mo rin dyan yung loan account number mo. So ilagay mo lang yan dito. Sa mobile number naman ay maglagay ka lang ng kahit anong active mobile number. Sa email ay optional lang yan kaya pwede rin hindi mo na lalagyan. Dito sa ilalim ay may nakacheck. Ito ay insurance. Kapag kukuha ka niyan ay may bayad na thirteen pesos. Depende yan sa'yo kung gusto mong kumuha. Ako ay i-uncheck ko lang dahil hindi ako kukuha. Pagkatapos nito ay i-click lang natin ang next. Dito i-next lang natin ulit. Dito i-review mo lang kung tama lahat ng details. Meron nga pala siyang additional na service fee which is fifteen pesos. Kung okay na lahat ay i-click lang natin ang confirm. Tapos na tayong magbayad at ito na yung resibo ng transaction. Pagkatapos ng ilang segundo ay nakareceive agad ako ng confirmation ni Home Credit na nakapagbayad na daw ako ng bill.